Hello everyone! By the way, I am Turkang Hilaw, 27 years old, ang vlogger ng Negros Occidental. I want to share my experience bilang isang YouTuber, bilang isang small YouTuber, lalo na sa nagsisimula pa lang sa unang hakbang, unang step ng pagiging YouTuber, katulad ko noon. I want to experience hanggang na-monetize yung channel ko. May kasabihan po tayo guys na kapag may tiyaga, may nilaga. May kasabihan din tayo kapag marunong ka maghintay, kusang ibibigay ni Lord yung pangangailangan mo. So ngayon guys, alam nyo ba yung naranasan ko bago ako na-monetize? Cheap, sipag, puyat, yan. Tsaka pera, kailangan natin magasto ng pera katulad ko. I want to share sa inyo guys, alam nyo ba, isa akong mahirap na nag-YouTube, na nagba-vlog. Alam nyo ba, sa totoo lang, simula dati nung wala pa akong wifi hanggang ngayon na may wifi ako, ang hirap pa rin. <laughs> Ang hirap pa rin para sa akin, pero ang hirap for my experience, pero hindi ako, dahil ang daming ano, pero dahil ginusto ko, hindi ako nahihirapan. Alam nyo ba, sa ano, napaka ano, kasi nung wala pa ako wifi, naglo-load lang ako ng tig 50 over 100, pero nakaka-load lang ako ng 100 load pag may sapat-sapat talaga, pero paminsan-minsan lang, siguro ano, sa isang linggo kaisa or sa dalawang linggo kaisa lang ako nakapaload ng 100. Tuwing nagpapaload ako 50 lang talaga <laughs> para makapagpunta ako sa YouTube world kasi nga ginusto natin na magawa tayo ng channel. Tapos alam nyo ba, dati nung nagla-livestream ako, nag-LS ako, laking pasalamat ko dahil may nakahanap ako ng mga kaibigan or mga ka-group or mga kaibigan bilang pagkakilala nyo sa mundo ng YT. Kasi yung iba para maka-LS ka ako kasi alam nila kung ano ang sitwasyon ko. Yung iba para maka-LS, maka-livestream ako, nagbibigay sila sa akin ng ano, nagpawisan ako. Nagbibigay sila sa akin ng ano, kahit hindi ako nanghihingi, parang ramdam din nila kung anong pangangailangan ko. Binibigyan nila ako ng ano, ng 50 load or 100 load, yung ganyan. Tapos, syempre, ang saya ko, sobrang tuwa ko kasi, ano, pagkagabi, maka-livestream na ako. Yun, ganyan yung ano, yung danas ko na hirap. Pag wala akong load, syempre, nalulungkot ako kasi, syempre, parang nasanayan mo na na araw-araw ka pupunta ng ano, ng YouTube, papasok ng YouTube. Kasi nga, pinasok mo bilang isang vlogger. Ayan.
So ngayon naman guys, ngayon naman na ano, na may wifi na ako, nakabili ako ng wifi nan dahil din sa ano, sa co-YouTuber ko na si Sis Kylie's World, binigyan na ako ng pambili ng wifi. Ayan. So, una, binigyan na ako ng ano pala kasi nga ang hirap nung ano, nung yung mag-livestream ka na isa lang yung cellphone gamit mo. Yung ganyan. Siyempre, siguro ramdam din niya yung anong nararamdaman ko tuwing nagla-livestream ako kasi lagi siya nakatambay sa akin dati. Siyempre, ang hirap kasi na ganon-ganon ka sa ano, sa cellphone mo. Tapos yun parang, siyempre parang as a co-YouTuber, as a team, kasi magka-team na kami. Tapos ano, as a friends in a YT world, naawa siya sa akin kasi alam niya yung sitwasyon ko, yung ganon. Sabi niya sa akin na, sis, bigyan kita ng new phone. Kasi alam niya kasi na isa lang cellphone na tuwing nag-livestream ako. Siyempre, sobrang tuwa ko naman guys. Grabe. Walang ano yung kasiyahan ko kasi siyempre may mga gamit na ako tuwing nagla-livestream ako. Makapagbigay na ako ng jacket sa mga bisita ko. Yung ganon. O, yan. Tapos yung may konting pera na natira sa ano, sa binigay ni Sis Kylie's World na pambili ng cellphone, pinagbili ko ng wifi. Yan, pinagbili ko ng wifi sa halaga ng 999, kulang ng piso mag 1,000. Yan, yung wifi, yun yung halaga sa wifi. So, binili ko ng wifi. So, ngayon, akala ko, okay na yung ano ko, yung paggala-gala ko sa YT World. Yung pagpasok ko sa YT World, okay na kasi may wifi na ako. Hindi pa pala madali. Ganyan yun. Ganyan tayong mga vlogger, mga YouTuber. Akala ko okay na pag pinaloadan mo. Oo, okay na siya pag pinaloadan mo. Pero pinapaloadan ko siya ng 200. 200, 16 gig ata yun, 16 gig. Pero ang bilis lang din siya maubos. Lalo na kasi ako kasi guys, syempre masaya ako na may isang phone na ako, di ba? Ako kasi masupportive ako sa totoo lang. Pag makatime ako, pag may load ako, nagsusupport ako sa mga kaibigan or sa mga kasamahan. Kahit hindi ko kasamahan, gumagala ako sa YT World. Lalo na pag nakita ko na ano na, lalo na pag nakita ko ang isang live stream na isa, dalawa, tatlo lang yung tao or walang tao, pinapasukan ko talaga yun at tinatambayan basta may load lang ako. Tsaka may time lang ako. O kahit wala akong time, nagbi-BG ako. Basta makatambay, makasupport, makatulong din ako sa kapwa ko. Yun, pero hindi pa pala madali kasi pag pinaloadan ko siya ng 200, hindi, ano lang siya, maybe pag dalawang cellphone nakagamit sa 200, maybe ano lang siya, 4 days, ganun. 4 days, lalo na pag araw-gabi talaga tinutodo-todo play mo siya. Minsan hindi siya nakaabot ng 4 days yung load na yan.
Kaya ang hirap din guys, ang hirap no, pero syempre kahit nahihirapan ako sa ginagawa ko, masaya pa rin ako sa ginagawa ko. Kasi yung ginagawa ko ay galing dito mismo, galing sa puso ko. Yan, kailangan kasi natin bilang isang YouTuber, kailangan kasi natin marami kang friends. Hindi yung friends na as friends na para lang may friends ka, hindi. Friends as ako YouTuber kasi walang ibang magtutulungan kundi tayo mga YouTuber. Kasi yung mga fans natin na sa labas or mga nagsusupport sa atin, ano lang yan eh, yung supporter, yes, taga-support yan sila sa atin. Pero pag nasa mundo na tayo ni YT, ni YouTube world, walang ibang magtutulungan kundi mga tayo mga co-YouTuber. Yan, kaya syempre, kahit ako, nahihirapan ako sa ano ko kasi, bukod sa kakulangan ko minsan sa load, syempre, naano din ako sa pambili ng load kasi hindi naman ako laging may pasobra na pera kasi may mga anak din ako, may pamilya din ako. Kailangan ko din unahin ang pamilya ko, pambili ng ulam, gano'n. Alam nyo ba guys, sa totoo lang, pag may premiere ako, tapos yung load ko ay wala nang load yung wifi ko, yung 200 na load na pinaload ko ay ubos na. Tapos nagkataon na may premiere ako, alam nyo ba? <laughs> Alam nyo ba sa totoo lang, minsan nagpapaload ako ng 50 pesos para maka-play ako sa premiere ko. Sample, mamayang gabi may premiere ako. Nagpapaload ako ngayong hapon ng 50 pesos. Tinitipid ko talaga yung pera ko. <laughs> Nag-iipon talaga ako ng tag 5 piso, 2 piso para pag kinabukasan makaload ako ng 50 pesos para ano kasi syempre inisip ko na may premiere ako. Yan, ganyan ako guys. <laughs> Tsaka inisip ko rin na ano, la, may premiere yung kasama ko, gusto ko makasupport, yung ganun, kahit ano, kahit konting oras lang. Yan, ganun tayo. Yan, gusto ko lang din sabihin sa mga ano, nag-YouTube, lalo na yung mga maliit pa yung ano, yung mga subscriber nila. Huwag po kayo mawala ng pag-asa. Kasi yung naranasan ko po dati nung ako ay nangingisda pa, yung ako ay nag-ano pa sa gumagala sa YT World kasi kailangan ko ng subscriber. Talagang hirap yung naranasan ko. <laughs> Tiyaga talaga at sikap. Tapos yung ako ay graduate naman sa 1,000 subscriber. Pinagpawisan ako dito. <laughs> Nung ako naman ay nag-graduate sa 1,000 subscriber, doon naman ako nahirapan. Nagpupuyat, nagpupuyat talaga ako para makuha ko ang 4,000 WH. Tapos, nagla-livestream ako. Laking tulong ko, ano, mega shoutout sa mga tumutulong sa akin nung ako ay nagla-livestream ako. Lalo na tumutulong sa load ko. Nagbibigay sila ng 100 load, 50 load. Ah, grabe ang saya ko na noon kasi syempre makapag-livestream na ako. Mega shoutout sa inyo kasi kung hindi dahil sa inyo, Hindi ma-monetize yung channel ko. Tsaka syempre kung hindi dahil sa itaas, kung hindi dahil kay Lord, kasi yung mga taong nagbibigay ng load sa akin, yung mga nagbibigay ng load ng 50-50 load or 100 load, ginawa lang ni Lord yun na instrumento para ako ay makapag-livestream, para makuha ko ang aking WH. Kasi hindi naman tayo famous, hindi naman tayo sikat para sa isang upload ng video, isa or dalawang upload ng video natin ay papatok agad na maraming views, maraming magwa-watch. Yan. So, laking tulong ko din sa mga tao, sa mga kaibigan na nakilala ko, na mga busilak ang puso kasi syempre kung hindi din dahil sa inyo sa pagpi-play nyo sa mga video ko, laking tulong nyo din. Hindi rin ako mamonetize kung wala kayo, kung hindi kayo nagpi-play sa mga video ko. Kaya syempre ang laking pasalamat ko din sa inyo. Ayan, thank you so much. Tapos, ayan, ngayon naman na isang monetize na ako, hindi din po madali. Pero, kasi kahit anong ano eh, yun nga sabi ko sa'yo, hindi naman tayo famous kasi like sa akin, tuwing nag-upload ako ng video, ilan lang ang nanonood kasi hindi naman gaano kagandahan yung mga video ko. Pero at least masaya ako na kung ano man ang ginagawa ko, na i-share ko sa inyo, napakita ko sa inyo na ako ay nagpakatotoong tao at hindi ako, hindi kaplastikan sa YT World yung pinakita ko bilang isang YouTuber. Ako ay isang tunay na ano talaga, yung galing talaga sa puso ko yung pinapakita ko sa inyo. Ayan, kaya, pero alam ko, may patutunguhan din ang lahat ng ito. Basta talagang magtiyaga lang tayo at magtiwala sa itaas. Mega shoutout sa aking mga kasamahan.
Pasensyahin na kayo kung hindi ko kayo na isa-isa sa pag-shoutout, pero kayong lahat ay nandito sa puso ko. Maraming salamat sa support nyo as a monetized channel. At saka simula nung hindi pa ako nag-monetize yung channel ko, simula nung nagsimula pa ako sa unang step, sa pangalawang step, ay ako ay sinuportahan nyo talaga. Marami pong salamat. Kaya I encourage sa mga nagsisimula pa lang mag-YouTube or sa mga maliit pa lang na YouTuber katulad ko, huwag po tayo mawala ng pag-asa. Una po natin gawin ay lagi po tayong magdadasal sa Panginoon kung ano man ginagawa natin, kasi nakikinig lang siya at nakikita niya ang lahat ginagawa natin at ang lahat ng sikap at tiyaga natin. Yan. At saka, huwag tayong mawala ng pag-asa. Gawin natin kung anong gusto natin, kung anong ikakasaya natin, gawin natin, i-upload natin kung anong ginagawa natin. Basta nasa tamang pamamaraan lang, nasa tamang pag-video lang, gawin natin. Ayan. To inspire din to other people. Ayan. Huwag po natin sabihin na ano na pangit yung video ko, hindi ko ito i-upload. Huwag po, kasi ang video natin ay pinaghirapan natin. Alam nyo ba, sa totoo lang ako guys, minsan pag sa loob ng bahay, pag nagla-livestream ako, wala akong mapwestuhan kasi syempre maliit lang tinutulugan namin. <laughs> Alam mo ba yung kumot or cortina? Yung cabinet namin, yung nilalagyan ng ano ng mga damit namin, walang pinto <laughs> yun. Oo, sure ko yan sa inyo kasi nagpakatotoo naman ako sa inyo. Ayan, nagpakatotoo naman ako sa inyo. Walang pinto yun. Tapos ano, yung nilalagyan ko ng damit, walang pinto yun. Yung parang cabinet bag, ginawa ng asawa ko, eh, hindi nalagyan ng pinto. Yung ginagawa ko, yung pag nala-livestream ako, yung cortina at saka ano ko, cortina or kumot, ginawa ko siyang takip sa nilalagyan ng damit namin. Ginawa ko siyang takip para yun yung naging background ko tuwing nagla-livestream ako. O, diba? O, syempre para-paraan lang. Tapos meron isang beses na nag-vlog ako doon sa lilipatan namin, nag-vlog ako. Nag-vlog at ako or nag-LS. Gawa nung nasira yung ano ko, yung camera stand ko. Nilagyan ko siya sa ano, sa paklang ng ano, ng lubi, sa ano ng nyog. Alam mo ba yung sa dahon ng nyog, 'di ba may ano siya, yung ganon. Dito ko siya sinabit sa nyog para lang makapag-vlog ako, makapag-livestream ako. Yan yung ginawa ko. Kaya para-paraan lang talaga guys. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Basta masaya tayo sa ginagawa natin, gawin natin. Kahit ano yung pag naghuhugas ka ng pinggan dyan or nagda-drive ka dyan, naglilinis ka dyan ng ano, nagwawalis ka dyan, pwede natin i-vlog yan, i-upload yan. Kasi makatulong din yan sa channel natin. To inspire to other people na walang ano, bilang isang YouTuber or isang vlogger, hindi tayo basta-basta sumusuko.
Kasi pinag-ano natin ay pumasok tayo dyan eh, sa isang YT World, sa isang bilang isang YouTuber, pumasok tayo. So, huwag tayong mahiya. So, sabayan na lang din natin ng kapal-kapal sa mukha. <laughs> Huwag tayong mahiya para to inspire to other people and meron tayong ma-upload sa ating mga video sa ating channel. Yun lang po, and advance Merry Christmas po sa ating lahat. Next month po ay ano na po, December. Advance po Merry Christmas and Happy New Year. Thank you and God bless.